Hello mga kaibigan, purihin natin si Jesus na muling nabuhay. Nagkaroon tayo ng kagalakan sa buong simbahan dahil sa pinaka-sentro ng ating pananampalataya, ang muling pagkabuhay ni Jesus na siyang naging tagumpay nating lahat. Makamit lang natin ang kaligtasan. Ngayon ay unang araw ng pagdiriwang natin ng pagkatapos ng pagdiriwang ng muling pagkabuhay. Narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Napakagandang pagnilaya natin ng taos-puso ang malalim na dahilan kung bakit ang ating Panginoong Hesus ay nag-alay ng kanyang sarili. Kaya tingnan natin ng mabuti kung ano ang mensahe ng ating mga pagbasa sa araw na ito. Unang araw sa buwan ng Abril, 2024, araw ng Lunes. Ang ating pagbasa sa araw na ito ay babahagi sa atin ni San Mateo, Kapitulo 28, versikulo 8 hanggang 15. Ano ba ang nilalaman ng ating pagbasa, mga kaibigan, mga kapatid, sa araw na ito? Dito nakita at napansin natin na isa sa mga alagad ni Jesus na si Maria Magdalena ay bumisita sa libingan at nakita niya na si Jesus ay wala na doon. Siyempre, bilang alagad, nagkaroon siya ng kaunting takot. Ngunit malaki naman ang kanyang kagalakan. At nakita niya si Jesus, gusto niyang akapin kahit nagkaroon siya ng takot. Sinabihan siya ni Jesus na huwag matakot. At sabi niya, sabihin mo sa iyong mga kapatid, sa ating mga kapatid, na pumunta ng Galilea at makita nila ako doon. At may mga bantay na naging saksi nito, kaya sila mismo ay nagkaroon din ng takot. Nagkaroon sila ng mga kaguluhan sa kanilang isip. Kaya anong ginawa nila? Pumunta sila doon sa mga pari, sa pinunong pari, at ikinuwento ang kanilang nakita. Ngunit ang ginawa ng mga pari ay binigyan sila ng malaking pera sa dahilan na ipalabas nila na ang katawan ni Jesus na inilibing ay ninakaw ng kanyang mga alagad. Mga kapatid, May naisip lang ako habang binabasa ko itong ating ebanghelyo. Sa panahon ngayon, hindi naman lahat pero dinig at ramdam na ramdam na natin na ang katotohanan ay pwedeng mabili ng pera. Ang pera ang minsan naging dahilan ng hindi pagkakaunawaan. Pera ang naging dahilan ng pagkawatak-watak ng pamilya. Pera ang dahilan ng kaguluhan. Sa ating pangkasalukuyang panahon, hindi natin maiwasan na makarinig minsan ng mga balita tungkol sa pagnanakaw ng pera, korupsyon, bato-bato sa langit. Minsan, ginagawa na lang dahilan ang pagpapagawa ng proyekto at kung ano-ano pang mga gawain para maikubli lang ang pagnanakaw. Mas lalong tinitingnan ng mabuti ang kasiguruhan ng sariling pamilya kaysa pagbibigay at pagpapahalaga sa pangangailangan ng nakakarami. Ang pagkaroon ng pera ay hindi masama. Lalong-lalo na kung ito ay talagang bunga ng inyong pagsisikap at ginagamit ito sa tama. Ang pera, magkaroon lang ng hindi magandang paggamit o maging dahilan lang ng kasalanan kung ito ay ninakaw at kung ito ay ginagamit sa paglilinlang, pagkukubli ng katotohanan at pag-aabuso ng ibang tao. Kaya sana mga kapatid, pagnilayan natin ito. Dahil sa pera, nagkaroon ng kaguluhan. Dahil sa pera, binibili ang katotohanan. Ang mga kasinungalingan ay naging totoo dahil sa pera. Kaya magsikap tayo na magamit natin ang pera na bunga ng ating pagsisikap sa mabuti. Na huwag tayo madala sa pera, sa tentasyon at pagkakasala dahil sa pera. Gamitin natin ang biyaya na galing sa Diyos sa kabutihan. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, maraming salamat sa iyong mga biyayang ibinigay sa amin. Tulungan mo kaming maging tapat at maging mabuting lingkod. Amen.